Magandang araw, guys. Ito, dito ko ngayon naglilinis ako ng maalikabok na makina. Maya-maya pala eh, darating na rin yung in-order na battery. Kasi balyado na yung battery natin, sira na. Ayaw na mag-start. Diyan guys, dumating na nga yung idol natin na magpapalit ng battery. Tiningnan niya na, chinek niya, no? Kung ilan pa yung karga ng battery natin. E na nga, tinanggal na niya yung tornilyo. Tanggalin na talaga yan. Papalitan niya ng bago. Yan, kinuha niya yung pansapin niya para hindi madumihan yung ating sasakyan. Yan nga pala ay naglagay siya ng parang jumper. May dala siya dyan battery ng isa para daw hindi ma-reset yung computer box ng ating kabayo. Ayan na guys, napalitan niya na ng bago. Maya maya ititestingin natin yan. O ay, hinihigpitan niya na yung mga nut.